Pansamantalang sinuspindi ang whale shark viewing o pakikisalamuha sa mga butanding sa tatlong bayan sa Bohol. Yan ay dulot ng nakitang iba't ibang paglabag sa Marine Life Tourism Regulations. Alinsunod na rin yan sa executive order ng gobernador ng Bohol dahil dito ang pagpapakain o simpleng paglangoy kasama mga butanding ay bawal muna sa mga bayan ng Lila, Alburquerque at Dauis. May masamang epekto umano ang pagpapakain sa mga butanding gaya ng polusyon at masamang amoy sa mga kalapit na bayan, kabilang ang Panglao at Balicasag na mga tanyag na tourist spots sa Bohol. Maaari naman niyang magbalik operasyon ang whale shark interaction activities kung susunod sa mga ordinansa. Matatandaang binatikos na rin noon ng ilang environmental group ang pagpapakain sa mga butanding at paglangoy kasama nila. Tinawag nila itong peking ecotourism at isang ecological trap dahil nababago ang pagkilos ng mga butanding sa tuwing mayroong